Iniimbestigahan na po ng National Bureau of Investigation or N B I ang pagkamatay ni former Bureau of Corrections Deputy Security Officer Ricardo Zulueta na isa sa mga akusado po sa pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid. March fifteen nang idineklarang patay si Zulueta dahil umano sa heart failure, pero nanawagan ng pamilya ni Lapid na alamin ang tunay na ikinamatay nito. At kaugnay po niyan ay makasama natin si N B I N C R Regional Director Rommel Vallejo. Magandang tanghali po, sir. Good afternoon, sir.
Good afternoon, Jovi.
Opo, uh, kakamustahin lang natin yung uh, ginagawa pong investigasyon sa pagkamatay ni former Bucor Deputy Security Officer Ricardo Zulueta. May update po ba as of today?
Yes, Jovi, uh, nung nalaman natin nung Saturday morning na namatay si Zulueta, agad nagbigay ng directive si Director De Lemos na puntahan at imbestigahan ang report at na-confirm naman natin, uh, uh, andun yung mga tao natin at nag-imbestiga at na-confirm na uh, based doon sa sa hospital and sa morgue and sa death certificate na namatay na nga itong si Ricardo Zulueta.
Sir, uh, ito nga po, ano, so alam natin na important figure dito sa kaso na ito si, uh, yes sir, si uh, sa Lapid case.
Uh, oo, oo, ang nag-claim ng body niya sa hospital ay yung kapatid niya si Ronald Zulueta.
Mm. Okay, so thank you for that detail, sir. Ano? Pero puntahan lang natin yung uh, pwedeng maging epekto nitong uh, uh, pagkamatay nga po ni uh, ano no nitong uh, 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 si uh, Zulueta. Uh, so ano yung kanyang uh, epekto if ever sa pagkawala niya dito sa kumatakbo na kaso at investigasyon sa pagkamatay naman po uh, ni Lapid?
Oo. Uh, Jovi, pasensya na pero ayoko mag-comment tungkol sa kaso dahil nakasampa naman na ito sa court at uh, hayaan na lang natin na umandar ang kaso at uh, ang alam natin ay may mga nag, uh, nag-umamin na dyan at uh, hindi pa naman natin nahuhuli si Director General Bantag, so hindi na muna ako mag-comment tungkol dyan sa epekto sa kaso.
Mm. Mm. Mm-hmm. Okay, that's understandable. Pero paano po i-address sa inyong tanggapan yung mga duda po ng ilan ano, sa pagkamatay ni Zulueta, lalo't uh, merong pong pagkakataon nga uh, yung mga pagdududa ng ilan pong uh, mga nagbabantay nitong uh, uh, kaso na ito na medyo high profile.
Come again, Jovi? Come again?
Eh. So tignan po natin kung kung bakit nga kung kung, kung nangyari ito ay uh, merong mga pagdududa nga po sa isipan ng mamamayan. Paano niyo i-appease yung kanila po mga pag-iisip tungkol dito?
Well, uh, tuloy-tuloy po ang investigation na ginagawa ng N B I. Merong kasama po dyan yung National Capital Region, ang ating mga regional office sa Region three and ang district office natin sa Bataan. At uh, wag po mag-alala ang publiko dahil uh, honest to goodness investigation naman ang ginagawa natin at malalaman natin talaga kung uh, ano ang cause of death na sa ngayon ang sa death certificate ay cerebrovascular disease na kung sa ating mga layman ay stroke.
Mm-hmm.
Uh, pero inaalam natin, uh, ongoing po ang investigation ng N B I.
Okay, ito ay uh, katanungan kanina sa ginawa naming uh, story ko ano, before this broadcast. Sir, yung pong uh, insidenteng ito after that, ay meron po bang effort para naman uh, mabigyan ng uh, pag-alaga o kaya proteksyon yung iba pang akusado sa Percy Lapid case? Particular po si former Bucor Chief Gerald Bantag.
Uh, lahat po ng effort ginagawa po ng N B I para masaayos ang kaso na yan.
Mm-hmm.
So, ina-assure natin ang publiko na maayos po ang, ang paghawak ng N B I sa kaso at uh, lahat ng mga testigo dyan ay syempre may bibigyan natin ng proteksyon
Mm-hmm. Okay, thank you for...
para ma-, malaman na natin at uh, kung sakaling mahuli na si D G Bantag ay umandar na po yung kaso laban sa kanya.
Yeah. Okay. With that, ano, maraming maraming salamat Regional Director Rommel Vallejo ng N B I N C R. Thank you, sir.